Yung dila mo ah, sarap putulin ah.
Ah, sige! Subukan mo!
Ah, lalaban ka na sa akin ngayon ha?
Bitawan mo ang anak ko! Sobra ka na, ha? Kapal ng mukha mo saktan ng anak ko sa pamamahay namin?
Hi!
Alona, ano ginagawa mo dito?
Ayaw mo akong puntahan, di ba? Eh, ako na pumunta sa'yo.
Mahal, sino yung dumating?
Ay, ikaw pala yung asawa ni Alan. Ako nga pala si Alona, yung kabit ng asawa mo.
Mahal, totoo ba yun?
Mahal, magpapaliwanag ako. Alona, pwede ba umalis ka na dito?
Hindi ako aalis. Dala ko na nga lahat ng gamit ko. Oh, tulungan mo naman ako.
Ano ka ba? Di ka pwede dito. Nandito yung mag-ina ko.
Oh, edi sila yung paalisin mo kung ayaw mo nandito sila.
Sige, dito ka na lang.
Ma? Papayag ka na lang dito tumirang kabit ni Papa?
Anak, hayaan mo na. Wala tayong mapupuntahan kung aalis tayo dito. Kunting tiis.
Bahala ka na nga. Pero ako, maghanap ako ng paraan para umalis yan dito.
Nako, dear, manigas ka. Hindi ako aalis dito.
Alona, gulo ba talaga yung gusto mo? Pwede ba umuwi ka na sa inyo?
O bakit? Isang buwan mo ako hindi pinupuntahan, di ba?
Bahala ka sa buhay mo.
Bango, ang sarap naman itong ulam.
Teka, hindi ka naman dyan kasama sa pagkain namin ah.
Wala akong pakialam. Dito ako nakatira, kaya kung ano yung pagkain nyo, pagkain ko na din.
Ang kapal ng mukha mo ah.
Anak, hayaan mo na. Pagkain mo yan. Kumain ka na.
Eh ma, sobra na siya oh. Akala mo kung siya yung asawa ni Papa.
Ay nako, iha. Hindi man ako yung asawa ng papa mo, pero alam ko naman ako yung nagpapaligaya sa kanya.
Alam mo, ang kapal talaga ng mukha mo. Pasalamat ka nga, mabait yung mama ko. Kung ako lang, matagal na kita pinalayas dito.
Ah, matapang ka, ah. Eto sa'yo!
Alona! Huwag mo sinasaktan yung anak ko!
Sila nga yun eh. Inaaway nila ako.
Mahal, pasensya ka na. Nagtatanggol lang naman ako ng anak ko eh.
Pa, ang kapal talaga ng mukha ng kabit mo eh. Akala mo kung sino siya dito sa bahay dito.
Tama na nga yan! Alona, halika nga, mag-usap nga tayo. Ano to, harang eh. Ano ba talagang gusto mo, ha?
Anong gusto ko? Ikaw. At iwan mo yung walang kwenta mong asawa.
Ano ka ba? Hindi ko sila pwedeng iwan. Pamilya ko sila.
Eh, gago ka pala eh. Sana hindi mo ako binahay. Alam mo naman hindi ako magpapatalo dyan sa mag-ina mo eh. Sige, mamili ka ngayon.
Hindi ka ba nag-iisip? Siyempre sila pipiliin ko!
Sige na. Magbe-behave na ako. Huwag ka nang magalit. Hindi ko na ulitin yun.
Ito pa, isang beses mo pasaktan yung mag-ina ko, lagot ka sa akin, naiintindihan mo?
Nandito pala yung malditang anak ni Alan.
Ah, so kung maldita ako, eh ikaw naman ano, sagad ang landi.
Yung dila mo ah, sarap putulin ah.
Ah, sige, subukan mo.
Ah, lalaban ka na sa akin ngayon ha?
Bitawan mo ang anak ko! Sobra ka na ha! Kapal ng mukha mo saktan ng anak ko sa pamamahay namin?
Wow! Ang tapang mo na ah. Bakit? Lalaban ka na din?
Hoy! Ano ba sigawan na yan? Hindi ba kayo nahihiya? Rinig na rinig kayo ng kapitbahay, oh!
Isa ka pa! Ikaw ang dapat mahiya dito! Kapal ng mukha mo! Kami na lang ng anak mong aalis!
Mahal, huwag naman. Mahal ko kayo ng anak ko.
Kung mahal mo kami, dapat hindi mo ako niloko! Lahat ginawa ko. Hindi ako nagtrabaho kasi di ba gusto mo, kayong dalawa lang yung alagaan ko. Pati sarili ko, hindi ko na naalagaan. Pero ngayon, pipiliin ko na yung sarili ko at ang anak ko. Magsama kayo ng kabit mo. Aalis na kami ng anak ko.
Mahal, please, huwag. Mahal, patawarin mo ako, mahal. Please.
Tama na nga yan.
Anak, let's go na. Malilate na tayo sa dinner date natin. Nagpa-reserve pa naman ako sa favorite na restaurant mo.
Ay, it's okay na ma kasi na-reserve ko na po. And by the way, how do I look?
Siyempre, pretty like mommy.
<laughs> Alam mo ma, ang ganda mo na ngayon.
<laughs>
Hindi katulad noon nandyan po si Papa. Ah, may hinihintay ka bang bisita, ma?
Wala naman. Halika. Oh, Alan, ikaw pala.
Kamusta na kayo, Grace? Mukhang okay naman kayo, ah. Ikaw, ang ganda mo din.
Thank you. We're okay naman. Bakit ka pala napasyal?
Gusto ko lang sana humingi ng tawad sa mga nagawa ko sa inyo.
Ah, okay lang yun. Matagal na kitang napatawad, Alan. Kaya nga naka-move on na din ako. Simula nun, nakita ko na importansya ko sa sarili ko. Mas minahal ko na yung sarili ko. Ah, oo nga pala, magfa-file din pala ako ng annulment. Sana makipag-cooperate ka para maging masaya na tayong dalawa.
Grace, wala na bang pag-asa mabuo yung pamilya natin?
Pa, alam mo naman na love po kita pero yung sinabi nga po ni Mama na it's better this way na lang po. At least, respetuhin niyo naman po yung desisyon ni Mama po.
Ay, sige. Nirerespeto ko yung desisyon mo, pero sana payagan mo naman akong bisitahin kayo. Lalo na yung anak natin.
Oo naman, anytime. Salamat, Alan, ha? O siya, sige. Malilate na kami sa dinner date namin ng anak ko. Bye-bye.
Hi!
<laughs>
Eh, siyempre, para magugulat ka!
Ay, tangina!
Ah, wala. Nantrip lang ako. <laughs>
Hi! Kami energy ha. Love it.
Okay, ready?
Isang buwan daw.
Oh, isang buwan.
Okay.
Oh.
Tapos na?
Ba't mo di pinupuntahan isang buwan?
Kaya nga, bakit isang buwan? <laughs>
Ano, hindi dito ako, isang buwan muna ako.
Bahala ka na sa buhay mo.
<laughs> Alam mo, ang kapal talaga ng mukha mo. Pasalamat ka nga. Ikaw, sorry, sorry po, ikaw. <laughs> Dapat si Mama. <laughs> Wait lang po.
Hindi kami talaga eh.
Ano yun eh? Pichu? Pikachu, no?
Alam mo, ang kapal talaga ng mukha mo.
Pichu.
Mama. Pasalamat.
Pichu.
Ano yung inasal?
Oo nga, mga Pikachu, Pecho, Pichu.
Pikachu! <laughs> Ikaw nagbigay ng mga ano, brother. Hindi kami.
Di ba Pichu lang talaga pangalan, di ba?
Ah, di ba bumalik sa'yo? <laughs>
Hindi ba Pichu yung sa Pokemon?
Alam mo, ang kapal talaga ng mukha mo. Alam mo, ang kapal talaga ng mukha mo. Pasalamat ka nga, mabait yung mama ko. Kung ako lang, matagal na kita kinaladkad ng palabas ng bahay dito.
Sige, Alan.
Ay, di ba dapat pipigilan ko yun? Ay, di ba? Ah, sa point.
Gusto ko yung masampal ulit.
Ay, sorry.
Oo, papasampal ulit!
<laughs>
Isasampal pa tuloy.
Galit ang si...
Akala ko pipigilan ko.
Ay, akala ko nga din pipigilan niya.
Di ba?
Kasi bakit masasaktan ng anak ko?
Oo.
Di ba yun yung sa'yo? Ikaw nakakaya! Ano nga yun?
Alam mo yun? Alam mo?
Ikaw man dapat meron mang maya.
Para, naalala ko si Rupa. Ikaw nakakahiya. Meron pa naman, kayo
Isa ka pa.
Ikaw nakakaya! Ano nga yun?
Alam mo yun? Alam mo?
Ikaw man dapat meron mang maya.
Para, naalala ko si Rupa. Ikaw nakakahiya. Meron pa naman, kayo
Isa ka pa.
Alam mo, Ma, ang ganda mo naman.
Mga. Sorry po.
Ang ganda!
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.